Ayan mga kamamshi, ayan mga kalingap. Bali ngayon ang re-reaction na natin or ang papanoorin natin is from Kuya Neil. Ayan, suportahan natin si Kuya Neil, isa sa mga matalik na kaibigan ni Kalingap Rab. Ayan, bali ngayon, ayan, panoorin natin to si Carla. Bali si Carla kasi sumama sa serye or mission ng K-Boys, ni Kalingap Rab, or ng Danjoy, ng love team na Danjoy. Nakasupport ang ating Carla. Tara, panoorin natin. Galing.
Carla, kanino yung ano mo? Jacket na yan. Parang pamilyar yung jacket mo, Carla, ah.
Kay Papa Joms yan.
Pamilyar yung jacket, oh. Kanino yan?
Kay Jomar.
Grabe!
Parang yan yung jacket na ano eh, yung kinukulit ni Kuya David, si Jomar. Yan ba yun? <laughs>
Bakit dala-dala mo?
Hinamoy pa nga.
Grabe.
Ayan, Kuya Neil.
Hello mga kalingap, welcome back to my YouTube channel, Kuya Nel po. And for today's video po, ay itatopic po natin yung nangyari pong feeding program with Danjoy po. At syempre kasama niyo po dyan si Carla. So abangan niyo po mamaya yan. At bago po tayo magsimula guys, ay gusto ko sanang pasupport po si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna, si Kalingap Rab, ang K-Boys, Kalingap Partners, and Kalingap Reactors. Ayan, thank you so much po. And
At syempre, Kuya Neil.
ito na nga guys, panoorin na natin agad itong mga highlights ng mga kaganapan po na nangyari po dito sa feeding program. Panoorin po natin.
Nandito talaga yung mga manidi. Diyan sa dulo dyan, oh.
Doon na tayo sa dulo, hindi na dito.
At bahag, oh.
Eh, baga nakabahag.
Ba't may jeep sila? Grabe ang lakas ng hangin.
Carla, saan mo yung nakuha?
Carla, alam na namin kung bakit
Oh, mahilig pala sa bata si Carla, oh. Papa Joms, alam mo na.
Papa Joms, alam mo na. Bakit
Nagkakaintindihan kayo, Carla?
Ayaw niya sa maputi.
<laughs> So ayun guys, inabutan na po tayo ng malakas na ulan po dito sa feeding program po ng Danjoy. Grabe, ang layo po nito pinunta namin, talagang tuktok na ng bundok. Ayan po, umuulan po dito sa labas. Ayan, umuulan po dyan. Ito na po yung mga bata.
Dami, ah. Ayan, buti na lang din talaga nakasuporta yung ating mga K-Boys, sila Kuya Neil, tapos ang ating Carla, kasi magkaibigan kasi si Carla at saka si Joy, mga viewers or mga basher lang naman kasi talaga yung nagpapagulo sa mga angels. <laughs> <laughs> Ano talaga to si Norman eh, no?
Baka maubusan ka. Mamaya naman.
<laughs> Ayan yung dalawa, oh, si Carla tapos si Joy, di ba? Close sila, magkakaibigan sila, walang issue sa kanila. Yung mga viewers at supporters lang naman yung minsan is masyadong sensitive.
Bro, ako, kung mabibigyan ako nito nung bata pa ako, sobrang tuwa.
Ay, di ako nakareceive niyan, bro. Nung bata pa ako.
Ako hindi. <laughs> Ay, siya din sa church.
Ikaw, nakareceive ka?
Sa church.
Oy, sana all. Anong pakiramdam nung makareceive
Sana all.
Saya bro, sobrang saya.
niyan?
Parang, ano, parang gaganahan kang mag-aral.
Grabe. Nag-anong top ka no, nung nakareceive ka niyan?
Ha? May top pala yun?
Oo.
Ay, hindi ako na-inform.
Ay, ay. <laughs>
<laughs>
Top ano ako?
Hindi kayo inform ni teacher.
Top 6.
Top 6? Oo, oh, pwede na.
Ilang, ano mo ilang kami?
Ilang kayo?
5. <laughs> Oo. Grabe.
Drop out pa.
Hindi na ako mapasok. Pero salamat, Team Kalingap, Kalingap Rab.
Ayan, oh, grabe. Salamat, Kalingap Rab.
Sa ano,
Sa ano, sa Danjoy Fans Club Nationwide.
Danjoy Fans Club. Grabe, ang ganda.
Ayan.
Kompleto, bro. May drawing book, may papel, may notebook, may color, may lapis, may pantasa, may pambura.
Yung may scissor.
Wow.
May scissor. Asan yung scissor?
Ay, naubos na yung scissor. Ah, dito sa iba, dito sa iba.
Naubos na. Sa iba, sa iba.
Grabe po, oh.
Sobra, sobrang ganda.
Grabe po. Yan. Eating time, eating time. Grabe, akala ko di titigil yung ulan. Ang lakas kanina.
Ayan, nagkainan na sila. <laughs>
Ha? Ayan, oh. Tayo po, di na po tayo kumain kasi... Uy, ba't na pati?
May sobra kung wala. Wala tayong kain.
Kaya, si Dan, diet din yan eh.
Hindi, walang diet, diet.
Sarap kumain pag Sarap kumain pagkatabi si Joy,
Bro, dalawa yung
Ay, dalawa yung spaghetti.
no? Kumakain.
Hindi, ito lang.
Tingnan mo si Dad, hindi nag-diet, Sarap kumain pag si Joy ang katabi, no?
Hindi nag-diet. Ha? Chicken Joy.
Chicken Joy.
Joy!
At delikado na naman ako.
Mukhang tinamaan na yata ako.
O, di ba? Nakasupport ang ating baby Carla. <laughs> Ang cute nilang tingnan. Yun, no?
Kala kanina yung ano mo, jacket na yan.
Wow. <laughs>
Parang familiar yung jacket mo, Carla, ah. Familiar yung jacket, oh.
Ha?
Kanina yan?
Kay Joe Hart.
<laughs>
Grabe! Bakit dala-dala mo?
Inamoy pa nga.
Grabe naman si Joe.
Ang ganda ng camera.
Okay, rehearsal. Bati na kasi kayo. Oh, si Carla parang naiingit sa Danjoy, oh. May kapartner kasi si ano eh.
<laughs> Ayan, bali wala dyan si Papa Joms kasi ng mga time na yan, late upload na kasi yan ni Kuya Neil.
Ka pinapansin. Ay, grabe man. Kuya Bobby, wala yung kapartner ni Carla.
Yung mga
Ha?
Walang kapartner si Carla.
panahon na yan is medyo hindi pa sila okay. Medyo naghihimutok pa yung ating Papa
Oo nga tol, wala ano.
Wala, no?
Joms.
Eh, nasaktan siguro tol.
<laughs> Pero ngayon, kung napanood nyo naman na yung latest upload ni Kalingap Rab, okay na sila, di ba? Pati na uli sila. <laughs>
Tan
Alam mo tol, nung pumunta ako sa apartment, pinalabas kami.
ni Papa Joms.
Ni Papa Jones. Sabi niya, oh, tol, sa labas na muna kayo.
Kahit, wag na daw, wag na daw, parang ganun. Wag na.
Huwag na lang.
Ouch.
Eh, nanibago ako kasi hindi naman siya ganyan.
Grabe naman si Papa Joms. Baka ano lang, kunting tampuhan lang yun. Wag naman palalaki, no?
Hindi, ang problema bro, si Papa Jones, mukhang dinibdib niya eh.
Dinibdib talaga, no? Siguro mahalaga sa kanya yung araw na
Hindi, natural. Hindi naman siya magano'n kung di niya mahal talaga yung, ano, hindi niya mahal si Carla. Problema bro, mahal niya si Carla. Wala tayong magagawa.
bagay.
Nasasaktan yung tao. Tanungin ko na si Carla. <laughs>
So ayan nga guys, napanood po natin yung mga kakaibang nangyari po dito po sa ano sa feeding program po ng Danjoy guys. Kung saan kasama po dyan guys si Carla, ha? Kasama si Carla, and marami rin pong nagtatanong kung bakit po hindi kasama si Kalingap Jomar. So ayan po ang sasagutin natin ngayon kung bakit hindi po kasama si Jomar. <clears throat> At syempre ito rin pala guys, mga nangyari po dito. Since wala po si Jomar, eh may napansin tayo na suot-suot po si Carla na jacket, which is kay Papa Joms daw. Ayan, sabi ni David, binulong niya diyan na kay Papa Joms daw yung jacket na suot-suot ni Carla. At kung mapapansin niyo po diyan ay talagang inaamoy-amoy pa ni Carla yung jacket guys. Isa yan sa nakakakilig dyan na nangyari guys. At ayan guys, makikita nyo rin po dyan sa video na tuwang-tuwa po si Carla. Parang first time daw niya makakita ng mga kababayan po nating mga native dyan, mga Manide. So tuwang-tuwa po siya, at cute na cute siya dun sa mga bata. Makita nyo naman talaga, <laughs> nakikipag ano pa siya, <clears throat> nakikipag-usap pa siya dyan. Pati po sila Joy, tuwang-tuwa po sila. At patungkol naman po dun sa sa dahilan kung bakit po si Kalingap Jomar hindi nakasama, ayun nga po ay dahil sa yung mga panahon pa pong ito Ay mukhang masama pa po ang loob ni Jomar or kaya nagtatampo pa. Pero ngayon guys, which is napanood naman na po natin yung ano, yung part 52. Okay na po ang JomCarl guys. Wala na pong ano, wala nang tampuhan, okay na po ang lahat. So yan, binibigyan ko lang po kayo ng update sa mga nangyari po doon sa feeding program na hindi pa po ninyo nalalaman about po sa JomCarl. So yun lamang po sa vlog po natin ito, and thank you so much po sa lahat ng patuloy na sumusuporta ano, sa buong Team Kalingap. Ayan, thank you so much guys, and Jesus loves you. Bye bye po.